Ang panalangin na ito ay isang tawag upang magtiwala ng lubos sa Diyos, na ibigay sa Kanya ang ating mga laban, kahirapan, at mga pag-aalinlangan. Sa pamamagitan ng panalangin, hinihiling natin na Siya ang magbukas ng mga pintuan na walang ibang makakapagsara at bigyan tayo ng lakas na maghintay sa Kanyang perpektong panahon. Ang panalangin ay nagpapaalala sa atin na sa mga sandaling tayo ay nababagabag, dapat tayong magtiwala na ang Diyos ay laging may mas malaking plano, na nagliligtas at nagdudulot ng mga pagpapala at tagumpay na inihanda niya para sa atin. Ang susi sa kalayaan at tagumpay ay ang magtiwala ng may pananampalataya at magbigay-lugod sa Panginoon. Narinig mo na ba kung paano ang mga salitang binibitawan natin ay maaaring magdala ng biyaya o pumigil sa plano ng Diyos sa ating buhay? Napakalakas ng ating dila, ngunit madalas hindi natin nauunawaan ang epekto nito. Ilang beses ka nang nagbahagi ng plano o pangarap at napansin mo na parang mas lalong nagiging mahirap ang lahat. Ano kaya ang nangyari kung pinili mo munang manahimik? Ang totoo, maraming beses, ang pagkilos ng Diyos ay napipigilan hindi dahil sa kanyang kakulangan, kundi dahil tayo mismo ang naglalagay ng mga balakid sa pamamagitan ng ating mga salita. Minsan, sa sobrang saya natin, agad nating sinasabi sa iba ang ating mga balak. Pero hindi lahat ng tao ay makakaintindi. Hindi lahat ng tao ay para sa atin. Napaisip ka na ba kung may mga pagkakataon na ang sinabi mo ay nagbukas ng pinto para sa pagdududa, inggit, o negatibong kaisipan ng iba? Alam mo, may personal akong karanasan dito. Minsan, nagbahagi ako ng isang bagay na mahalaga sa akin, at sa halip na suporta, nakatanggap ako ng pag-aalinlangan. Para bang nawalan ako ng kumpiyansa sa mismong pangarap na inilagay ng Diyos sa aking puso. Naranasan mo na ba iyon? Yung parang bigla kang napanghinaan ng loob dahil sa reaksyon ng ibang tao. Sa ating pag-uusap ngayon, pag-uusapan natin ang tunay na kapangyarihan ng pananahimik. Hindi ito kahinaan. Hindi ito pagtitimpi ng biyaya. Sa katunayan, ang pananahimik ay madalas na unang hakbang sa pagtatagumpay. Kaya manatili, sapagkat ang mensaheng ito ay maaaring ang mismong sagot na hinihintay mo mula sa Diyos. Alam mo ba kung gaano kahalaga ang mga sinasabi natin sa harap ng Diyos? Ang Biblia ay paulit-ulit na nagbibigay ng babala tungkol sa kapangyarihan ng ating dila.
Sa Kawikaan 18 oras 21 minuto, sinasabing ang buhay at kamatayan ay nasa dila. Napaisip ka na ba kung ilang beses ang mga salitang binitiwan natin ang naging dahilan ng pagkaantala ng biyaya? Ano kaya ang nangyari kung ginamit natin ang ating dila para magbigay buhay, hindi para maglagay ng balakid? May isang napakagandang paalala sa Ecclesiastes 3:7 na nagsasabing may oras ng pananahimik at may oras ng pagsasalita. Pero bakit kaya mahirap para sa marami ang manatiling tahimik? Madalas, dahil gusto nating makita agad ang resulta. Gusto nating ipakita sa iba kung ano ang ginagawa ng Diyos sa atin. Pero alam mo ba na minsan, ang sobrang pagbabahagi ay nagiging daan para magdulot ng pagdududa, hindi lang sa iba kundi pati na rin sa sarili mo. Isipin natin si Jose, yung kwento niya sa Genesis. Ibinahagi niya ang kanyang mga panaginip sa kanyang mga kapatid, pero ano ang nangyari? Sa halip na matuwa, sila'y nagalit, nagselos, at nagplano laban sa kanya. Ano kaya ang nangyari kung pinili niyang ilihim muna ang kanyang mga panaginip at hinintay ang tamang oras ng Diyos? Sa tingin mo, may mga pagkakataon ba sa buhay mo na parang si Jose ka? Yung nagbahagi ka ng pangarap o plano, pero sa halip na suportahan ka, nakaramdam ka ng pagtutol mula sa ibang tao. Isa itong leksyon na napakahalaga, hindi lahat ng bagay ay kailangang ipaalam agad. Ang mga plano ng Diyos ay para sa iyo at kailangang protektahan. Kaya sa ating pag-uusap, alalahanin natin na ang mga aral ng Biblia ay hindi lang kwento. Ito ay gabay para sa buhay natin ngayon. Ano ang nais ituro ng Diyos sa iyo tungkol sa pananahimik sa oras na ito? Naisip mo na ba kung bakit minsan ang pananahimik ay hindi lang basta pagpipigil, kundi isang malalim na anyo ng pananampalataya? Sa tuwing pinipili nating hindi magsalita, ipinapakita natin ang tiwala natin na ang Diyos ang kumikilos sa likod ng ating mga plano. Pero madali ba itong gawin? Kapag may magagandang nangyayari sa buhay, hindi ba parang gustong-gusto mo itong sabihin agad sa lahat? Ngunit ito ang tanong, para kanino mo ba talaga ginagawa ang mga ito? Minsan, napapansin ko sa sarili ko na kapag masyado akong nagmamadaling ibahagi ang isang tagumpay o plano, may bahid ito ng takot na baka hindi ito magpatuloy. Parang gusto kong marinig ang kumpirmasyon ng ibang tao para maging totoo ito. Naranasan mo na ba iyon? Pero alam mo, ang tunay na pananampalataya ay hindi nangangailangan ng validation mula sa iba. Sa halip, ito ay isang tahimik na pananalig na ang Diyos ang magpapatupad ng lahat sa kanyang perpektong panahon.
Tingnan natin ang kwento ni Maria, ang ina ni Jesus. Nang sabihin sa kanya ng anghel na siya ang magdadala ng tagapagligtas, hindi ba pwede niyang ipangalandakan ito? Pero anong ginawa niya? Itinago niya ito sa kanyang puso at nagtiwala sa plano ng Diyos. Napaisip ka na ba kung ano ang ibig sabihin ng ganitong pananahimik? Ito ay isang anyo ng pagsamba, isang deklarasyon na naniniwala tayo sa Diyos, kahit walang palakpakan o suporta mula sa iba. Sa tuwing pinipili mong manahimik, ano ang nararamdaman mo? May takot ba? May alinlangan? O may kapayapaan na nagmumula sa tiwala mo sa Diyos? Gusto kong tanungin ka, ano kaya ang nangyayari sa buhay mo ngayon na hinihingi ng Diyos na pagtibayin mo sa pananahimik? Ito ang hamon, hayaan ang pananampalataya ang magdala sa atin sa kalmado at tahimik na pagtitiwala sa Diyos. Hindi ito madali, ngunit dito natin makikita kung gaano kabuti ang Diyos sa pagpapakita ng kanyang plano sa tamang panahon. Napansin mo na ba na hindi lahat ng tao sa paligid mo ay nakakaintindi ng plano ng Diyos para sa buhay mo? Minsan, kahit pa ang pinakamalalapit sa atin ay hindi kayang makita ang nakikita natin. Napakabigat nito minsan, hindi ba? Isang bagay na mahalaga sa iyo, isang pangarap na itinanim ng Diyos sa puso mo, ngunit kapag ibinahagi mo, anong natanggap mo? Pagdududa? Pagtutol? O minsan, tahimik na inggit? May pagkakataon noon sa buhay ko na may ibinahagi akong plano sa isang kaibigan. Akala ko susuportahan niya ito, pero sa halip, narinig ko ang mga salitang nagdulot ng pagdududa. Para bang nawalan ako ng kumpiyansa sa plano ng Diyos dahil sa sinabi niya. Nangyari na ba ito sa iyo? Yung ibinahagi mo ang isang bagay na mahalaga sa iyo, pero pagkatapos, parang ikaw pa ang nagdalawang isip. Kapag may plano ang Diyos para sa buhay mo, hindi ito para maintindihan ng lahat. Isipin natin ang kwento ni Nehemias. Nang nais niyang buuin ang pader ng Jerusalem, hindi lahat ay sumang-ayon. May mga taong nagduda, nagtangkang hadlangan siya, at sinubukang sirain ang kanyang determinasyon. Pero ano ang ginawa niya? Hindi siya nagpatinag. Tumahimik siya at ipinagpatuloy ang gawaing ipinagkatiwala sa kanya ng Diyos. Tanungin natin ang ating sarili, sino ang mga tao sa buhay mo na maaaring hindi dapat malaman ang mga plano mo ngayon? Hindi dahil masama sila, kundi dahil baka hindi nila kayang suportahan ang misyon na ibinigay ng Diyos sa iyo. Napakahalaga ng discernment dito. Sino ang mga taong pinagkakatiwalaan mo? Sino ang mga taong maaaring nagiging balakid ng hindi nila namamalayan? Sa totoo lang, hindi natin kontrolado ang reaksyon ng iba. Pero kontrolado natin ang kung paano natin ipapahayag ang ating mga plano. Ito ang paalala, hindi lahat ng tao ay dapat bahagi ng kwento mo. Ang ilan ay nilagay ng Diyos para obserbahan, habang ang iba ay naroon para tulungan ka. Kaya, paano mo malalaman kung sino ang dapat mong pagsabihan?
At higit pa rito, handa ka bang manahimik kahit gusto mong magsalita? Alam mo ba na may mga pagkakataon na ang pinakamagandang biyaya ay dumating sa buhay mo, pero hindi mo ito dapat ipagmalaki agad? Bakit kaya ganun? Ang Diyos ba ay may plano na maghintay tayo sa tamang panahon bago natin ibahagi ang ating mga biyaya? Anong mararamdaman mo kung ipagkaloob sa iyo ng Diyos ang matagal mong pinapangarap na pagpapala, pero kailangan mo pang maghintay ng ilang panahon bago mo ito i-share sa iba? Tulad na nangyari kay David, nang tinawag siya ng Diyos upang maging hari, hindi agad niya ipinagmalaki ang kanyang posisyon. Tumahimik siya at naghintay. Bakit? Dahil alam niyang may tamang panahon para ibahagi ang mga bagay na iniutos ng Diyos. Sinusubok ka ba ngayon ng Diyos na maghintay bago mo sabihin sa iba ang mga biyayang ipinagkaloob sa iyo? Ano ang nararamdaman mo kapag kinakailangan mong maghintay? Napansin ko rin sa sarili ko, kapag nakakatanggap ako ng biyaya, laging may kaakibat na pagnanasa na ibahagi ito agad. Pero habang tumatagal, natutunan kong mas mahalaga ang tamang panahon. May mga pagkakataong mas makabubuti pa ang maghintay at magdasal ng tahimik para sa mas malinaw na gabay mula sa Diyos. Pwede kaya na sa mga pagkakataong iyon, hinihintay tayo ng Diyos na ipakita ang ating tiwala sa Kanya at hindi sa ating sariling lakas. Minsan, iniisip ko, kung agad ko bang ibabahagi ang mga biyaya ko, magbibigay ito ng inspirasyon sa iba o baka magdulot lang ng inggit at pagkabahala. Hindi ba't ang Diyos ang may kontrol ng lahat, at siya lang ang nakakaalam kung kailan ang tamang oras upang ipahayag ang kanyang mga pagpapala? Anong ibig sabihin nito sa buhay mo ngayon? Kapag nakatanggap ka ng isang biyaya, handa ka bang maghintay para sa tamang panahon bago ito ipagmalaki? Sana'y mapagtanto natin na ang biyaya ng Diyos ay hindi isang paligsahan upang mapansin ng iba. Ang mga biyayang ito ay para sa atin, ngunit ang panahon ng pagbabalita ay sa Kanya. Magtiwala ka ba sa plano ng Diyos na mas maganda ang timing kaysa sa kung anong naiisip mo? Naranasan mo na bang may mga pagkakataon na ang pinakamahusay na desisyon na pwede mong gawin ay ang manahimik at magtiwala na ang Diyos ay kumikilos para sa iyo, kahit hindi mo nakikita? Saan ba nanggagaling ang ating takot na magsalita o magtago ng ating plano? Baka naiisip mo, paano kung hindi matutuloy ang mga bagay? Paano kung hindi magtagumpay ang mga plano ko? Tulad ng kwento ni Moises, nang siya ay tinawag ng Diyos upang iligtas ang mga anak ni Israel mula sa pagkakaalipin sa Egipto, hindi ba't mas madali sana kung ipagmamalaki niya agad ang kanyang misyon at maglakbay agad sa buong bayan? Pero hindi ito ang ginawa ni Moises. Pinili niyang magtiwala sa plano ng Diyos, kahit na maraming tanong at pagdududa ang bumangon sa kanyang isipan.
Minsan ba, hindi ba't tayo rin ay may mga plano na gustong-gusto nating ipagmalaki agad? Napansin ko na sa mga pagkakataon ng pagkatahimik, hindi tayo nawawala ng biyaya. Sa halip, doon natin nadarama ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Tinanong ko ang sarili ko, bakit ang Diyos ay madalas na gumagalaw sa mga tahimik na sandali ng ating buhay? Siguro ito ang paraan niya upang ipakita sa atin na siya ang may kontrol at hindi ang ating mga salita o pagkilos. Kaya tanungin ko, ano ang mga plano o biyaya na nais mong ibahagi sa iba, pero nararamdaman mong hindi pa ang tamang panahon? Handang-handa ka na bang magtiwala na ang Diyos ay gumagalaw at gumagawa ng kanyang plano, kahit hindi mo pa ito nakikita? Hindi ba't may mga pagkakataong kailangan nating magtiwala sa Diyos na siya ay laging nariyan, nakatingin sa atin at magbibigay ng tagumpay sa tamang oras? Minsan, ang pinakamalaking hakbang ng pananampalataya ay ang hindi pagsasalita at pagtitiwala na ang Diyos ang magpapakita ng mga biyaya at tagumpay sa kanyang tamang panahon. Pwede ba nating yakapin ang ganitong uri ng pananampalataya na kahit hindi pa natin nakikita ang dulo, alam natin na ang Diyos ay laging may plano para sa atin? May mga pagkakataon na ang tagumpay ay dumating sa buhay mo, pero parang hindi pa ito oras para ipagdiwang. Nararamdaman mo ba yun? Parang may nararamdaman kang tuwa, pero may alinlangan ka na magpasik o magyabang tungkol dito. Bakit kaya ganito? Baka iniisip mo, siguro hindi pa panahon na ipagdiwang ang lahat ng ito. Baka hindi pa ito ang tamang oras para ipakita sa iba ang lahat ng mga pagpapalang natamo ko. Naisip ko ito sa sarili ko noong ako'y nagtagumpay sa isang bagay na matagal kong pinagtulungan. Ang unang naramdaman ko ay hindi tuwa, kundi ang takot na baka magdulot lang ito ng inggit o hindi pagkaunawaan mula sa iba. Iniisip ko, baka mas mabuti pang hindi ko na lang ipagmalaki ito. Pero tanungin ko, gaano kahalaga ang pag-honor sa tamang panahon ng Diyos? Kung tatanungin kita, handa ka bang ipagdiwang ang tagumpay mo sa oras na magsabi ang Diyos na ito ang tamang panahon? Sa mga kwento sa Biblia, makikita natin na ang mga tao na pinili ang pagtahimik at hindi nagmadali sa pagbabalita ng kanilang tagumpay ay nakatanggap ng mas malalaking biyaya mula sa Diyos. Si Maria, na ina ni Jesus, ay hindi nagmamadaling ikwento ang lahat ng nangyari sa kanya sa mga tao. Alam niya na may tamang panahon para lahat ng bagay ay maisapubliko. Naranasan mo na bang maghintay para sa tamang oras upang ipakilala sa iba ang iyong mga tagumpay, na hindi para magyabang, kundi para magpasalamat sa Diyos sa kanyang paggabay? Ang tanong ngayon, maghihintay ka pa ba hanggang ang Diyos mismo ang magsabi sa iyo na ngayon ang tamang oras para ipagdiwang ang tagumpay? Kasi, minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay hindi lang ang makuha ang biyaya, kundi ang maghintay sa kanyang tamang panahon.
Sigurado ka bang ang iyong tagumpay ay hindi magiging hadlang sa plano ng Diyos kapag ito'y ibinahagi mo sa maling oras? Anong nararamdaman mo kapag ipinagpapaliban mo ang mga bagay na gusto mong ipagmalaki, pero alam mong ito ang tamang hakbang ng pananampalataya? May mga pagkakataon ba sa buhay mo na naramdaman mong may mga pinto na tila sarado para sa iyo? Na parang ang mga oportunidad na matagal mo nang pinapangarap ay hindi na mangyayari? Tanungin ko, ano ang nararamdaman mo kapag ikaw ay nahaharap sa mga pagsubok at hindi mo na alam kung paano muling makabangon? Baka iniisip mo, wala na bang pag-asa para sa akin? Baka hindi ko na kayang magpatuloy. Pero ano nga ba ang sinasabi ng Diyos sa mga sandaling iyon? Isipin mo ito, minsan ang mga pintuang iyon ay hindi nakasarado dahil sa kakulangan mo, kundi dahil sa tamang oras na naghihintay sa iyo. Minsan, ang Diyos ang nagpapalakas sa atin upang magtiwala na Siya ang magbubukas ng pintuan na hindi kayang isara ng sinuman. Naalala ko noong ako ay dumaan sa isang mahirap na sitwasyon na parang ang lahat ng mga pagkakataon ay laban sa akin. Ngunit sa mga sandaling iyon, naisip ko, siguro ito ang pagkakataon na dapat kong magtiwala sa Diyos na Siya ang magbubukas ng pinto at hindi ako. Pwede mo bang isipin na ang lahat ng bagay na nangyayari sa buhay mo, kahit pa ang mga pagsubok at kabiguan, ay may layunin para sa iyo? At mas mahalaga pa, ang Diyos ay patuloy na nagbabantay sa iyong buhay at magbubukas ng mga pinto para sa iyo kapag Siya ang magsabi na ngayon ang tamang panahon. Naranasan mo na bang makatagpo ng pinto na tila nakasarado at mag-isip kung paano mo ito malalampasan? Ano kaya ang pakiramdam mo kung ang Diyos na mismo ang mag-aalis ng mga hadlang at magbubukas ng pintuang hindi mo kayang buksan sa iyong sariling lakas? Minsan, iniisip ko kung gaano kahalaga ang magtiwala na sa mga pagkakataong hindi natin nakikita ang plano, alam natin na ang Diyos ay hindi natutulog. Siya ang magpapakita ng kanyang mga plano at magbubukas ng pintuan kapag siya ang magtakda ng oras. Doon ko napagtanto na sa mga sandaling hindi ko kayang magsalita o kumilos, ang Diyos ang kumikilos sa aking ngalan. Tanungin ko ulit, pwede ba nating ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng pagkakataon, ang mga pinto na gusto nating buksan, at maghintay ng may pananampalataya na Siya ang magbibigay ng tamang pagkakataon sa kanyang oras? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.